Mangunguha tayo ng ano guys, ah, langka. Ito ang langka na ito. Akala mo wala siyang bunga. Akala mo lang walang bunga yan. Pero pag malapitan mo yan, punong-puno ito ng laman sa loob. Punong-puno ito ng laman. So, kung tatanawin mo siya sa malayo, akala mo normal lang siya na ano, langka. Normal, normal lang siya na langka. Pero pag nilapitan mo yan, napakaraming bunga po. Napakaraming bunga. So yan guys, akala ko walang bunga. Pero nasa ilalim pala. Nasa ilalim pala yung bunga niya guys. So matatanaw nyo, dikit na dikit po ang kanyang bunga. Dikit na dikit po hanggang ano dyan. Yan, yan guys. Matatanaw, dikit na dikit po ang kanyang bunga. Ayan. Kuya, ang dami palang bunga ng langka dito, kuya. Ang daming bunga.
Oo nga, eh ngayon eh, nung nakaraan, akala ko nagtampo.
Ah? Ah!
Kasi lagi-lagi may bunga, tapos kinuha nila, ma, ma ano pa, Hindi kayo maghingi, kuya.
Ang daming bunga. Di...
Ma, maliit pa ganyan, kinuha na nila na uh, ginugulay.
Oh. Ah. Ah, ginugulay ito.
Mm. Oo. Ah.
Ah.
Eh, akala ko ito nagtampo dahil nung nakaraan hindi nagbunga.
Ah, pero ngayon dami.
Tapos ngayon, nagbunga <laughs> ulit.
Dami, pero binibenta mo ito.
Hindi.
Ha?
Kina, kinakain lang. Ngayon pa.
Kinakain lang, ano.
Oo.
Oo, ang dami palang bunga. Kala ko kasi pag nilapitan, walang bunga.
Ah.
Walang bunga, pero
Ang akala ko ito nagtampo.
nagtampo.
Oo, kasi maliit pa, kinuha na nila.
Maliit pa. Pero grabe kadaming bunga.
Kaya ngayon, may maraming bunga.
Ah.
Oo.
Ang dami pala.
Eh, maliit pa eh.
Hmm.
Tingnan mo yung sa taas na yun, malaki.
Ayan oh. Ah, may mga malaki pa oh. So maganda dito. Akala mo nagtampo noon. Kasi pag tinanaw mo sa ano, wala ano, walang bunga.
Oo.
Pero ang dami pala doon sa ano.
Akala ko nag akala ko nagtampo siya eh.
Ah, ah.
Kasi nung nakaraan, wala siyang bunga.
Ah.
Oo. Kasi yung mga kasama ko doon, mahilig sa ano, sa langka, ginagataan nila, di maliit pa ganyan, kinuha na.
Ah. Langka. Oo. Oo. Oo, kasi nasa ilalim pala yung bunga.
Oo.
Grabe. Parang nag, nagtatago lang siya.
Oo. Kaya nga, eh gusto nila, sabi nila, magdadala ka na.
Oo. Mm. Pwede na yung gulayin.
Hindi na, hindi kasi kailangan yun, yung malalaki na yun, hindi pwede daw gugulayin.
Ah. Ah, yung malaki kailangan mala- maliit lang ma ano, malambot.
Ah, <clears throat> kailangan medyo ma malambot pa ang ano, ang buto.
Oh, kasi pag matanda, kurang kumbaga parang hugot lang yan, parang kumbaga dalaga.
Oo, yun na nga. Oo. Oo.
Uh, ang matanda ay parang <laughs> hindi na pwede. <laughs> Ah, ganyan lang yan eh.
Oo.
Pero maganda ito. Kasi may mga langka kayo dito.
Na ano, kaya pala maganda kasi malapit sa ano, malapit sa swimming pool yan. Ayan.
Ah.
Ah, saglit.
Eh, pa.
Tal, tal, tal. Ayan guys.